12 bilyong pisong terminal para sa mga budget carrier sa Clark, Pampanga ang itatayo sa Diosdado Macapagal International Airport o DMIA. Ayon kay Clark International Airport Corporation President at CEO Victor Jose Luciano, paghahanda ang naturang budget terminal sa pagdagsa ng mga pasahero sa Clark. Inaasahan daw kasi nila ang pagdami ng mga pasahero dahil sa paglalagay ng AirAsia Hub sa Clark. Ang AirAsia ang pinakamalaking budget airline sa buong Asia. Inaasahan daw na nasa 4 na milyong pasahero ang dadalhin sa Clark ng budget carrier na ito sa loob ng 4 na taon. Hindi daw kakayanin ng kasalukuyang terminal ang pagdagsa ng mga pasahero. Nasa 2.5 milyon lamang daw kasi ang kapasidad ng kasalukuyang terminal. Nakapattern umano ang pinaplanong budget terminal sa terminal ng Kuala Lumpur International Airport na ookupa ng 40 ektaryang lupa at may annual capacity na 10 milyong pasahero.
We have to put up a separate budget terminal that will have the capacity to allow the growth of Clark and the budget airlines here in Clark over the next 5 to 7 years. And the only solution is a budget terminal.
Sa ngayon, sa pagkakalipat ng SIAC mula sa Office of the President patungong Department of Transport and Communication o DOTC, ay ipipresenta umano ni Luciano sa kalihim ng kagawaran ng naturang plano para sa budget terminal. Positibo naman daw siya na aaprobahan ito ni Secretary Mar Roxas dahil sa magandang maidudulot nito.
We will present to him na if you put up the Gateway Airport now, while the big airlines are not yet coming, maybe they'll start coming this year, then you will not generate the revenue you want, the yield you want for that airport. But if you put up the budget terminal, you will generate it immediately because the airlines are here already.
Ang naturang terminal naman daw ay gagawin sa pamamagitan ng Public-Private Partnership o PPP kung saan pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor ang pagpupondo at pagpapagawa sa infrastruktura. Kung masisimulan naman ang naturang terminal ngayong taon, inaasahang matatapos ito sa taong 2015. Sa kasalukuyan, isinusulong din ang DMIA bilang gateway ng bansa kung saan inihahanda din ito bilang Premier International Airport. Sa taong 2011, nakapagtala umano ng 20% paglago ang DMIA. Umabot umano sa 730,000 pasahero ang naitala ngayong taon kumpara sa 500,000 pasahero noong taong 2010. May 150 flights bawat linggo ang DMIA na nakapagtala na ng mahigit 3 milyong pasahero sa loob ng 3 taon. At sa pagdagsa pa ng maraming airlines sa naturang paliparan, asahan na daw sa mga susunod na panahon ang pagkakaroon ng flights patungo sa mga bansang Cambodia, Japan, Vietnam, US, Canada, Australia at Japan. Kasama si cameraman Jeremy Dimal, ako si Aislinn David nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.